Sama ako sa kuya ko.
Bulan di ka bulig.
Ha?
Amo na hinog na sa ila.
O ngayon? Yan guys. May saging na saba. Ayan. Nahinugan daw sa puno. Tapos kukunin ng kuya ko, ibigay ano, sa akin. Dadalhin ko. Yung may kambing pa dito. Oh. Yun guys, oh. Ayun. Saging na saba. Maso nang hilaw kay, kay sa hinog na doon. Mabunog.
Di mo sige kun.
<laughs>
Hinog na din.
Ayun nga. Grabe yung ano manoy no. Kasantos wa naman kay makita ka daruhan no.
Oo.
Labi na sa dagko nga kuan. Pero ito gihapoy buli.
Ada sa likod na hinog na.
Ha?
Ada di sa likod.
Ar uy, sa, sayang. Ato na. Uy, sayang man ang dahon. Kay wa si damage.
Oh, ba ba.
Yan yung ano. Aro. Aro. Pila la kasi pi manoy. Kay bugat man.
Oh, bakit dagko ko.
Ha?
Dagko gyapon di kuan. Oh, bantay ha.
Oh. Yan guys. Woo! Hala ka! <laughs>
Ah, ah, paligid.
Asan? Ayun guys, oh. May isang piling na hinog. Grabe. Lalaki guys, oh. Wow! Sa ano yan, sa probinsya, doon yan sa amin sa Pampanga, yung ganyan kalaking ano, sixty isang kilo. Pastilan. Guys, ang laki ng saging. Wow.
Dagko na rin sila.
Ha?
Kay kadagko na daw eh.
Amo, mga tulo la kasi pi man eh.
Ah, pa dito.
Kay kuan, ah, bugat malat. Yan. Way ano gikaon langgam man eh.
Hmm, wa.
Way, way gikaon sa langgam.
Ito may iba ni.
Yan. Dali, ako muna. Manoy, ka, kukuha ko manoy, kakainin ko.
Hmm.
Guniti manoy, ito bang nakon manoy. Oh, hindi makita ko. Ay, aso, aso, isama ras na. Ayan.
Hmm.
Yan guys, saging. Hinog sa puno, sarap. Mm, laki-laki, grabe. Ayan guys, oh. Tamis. Mm. Wow. Saging na saba, fresh from the diyan sa puno. Mm. Lami kayo.
Ah, lami kay
Mm. Yan guys.
kapunuan ka.
Sobrang lami guys, oh. Mm. Mm. Lami kayo guys. Ayan guys, oh. Mm.
Patay yung damit ni Manoy. <laughs> Madagtaan. Wala ka. <laughs> Ayan guys, oh. Ang lalaki. Doon sa amin, Manoy, sixty nga isang kilo, Manoy. Manoy, bago yan, Manoy. Kunin mo muna yung isang dahon, Manoy, oh.
Hmm.
Arin, kuan, Manoy, oh. Yan, mayroon pang kasunod na dalawa, oh. Yum.
Para okay ba?
Hmm? Patay, ipakuha ka, Dudong. Hirapan kuya ko magbuhat, oh, kasi ang laki niya. Ang ganda ng saging, grabe. Mga ilang kilo kaya, Manoy, yan, oh. Pera na rin yan, eh.
Wala mga.
Yun. Pinakuha ko pa sa kuya ko yung dahon. Dagdag. Akin naman, eh. Tama na itong dalawa man, eh. Tama na, marami na to. Yan, dagdagan pa yung dalawa kong dahon, oh, ayan. So, yan lang. Okay guys, thank you for watching. Hope you like this video. Please don't forget to click like, share, and subscribe. Bye-bye. God bless everyone. Yun, oh, <laughs> nahirapan ang kuya ko. Halos hindi niya mabuhat, oh, da, ang bigat. Lalaki, oh. Okay.